Niligawan nga ba ni Michael Bublé si Kristine Hermosa? Usap-usapan ngayon ang revelasyon ni Sofronio Vasquez mula sa It's Showtime tungkol sa koneksyon ng Canadian singer na si Michael Bublé sa isang sikat na Filipina diyosa. Sa isang video call interview, ibinahagi ni Sofronio ang kanyang karanasan sa The Voice U S A na naging daan para mapag-usapan ang posibilidad na niligawan ni Michael si Kristine Hermosa. Sa tingin mo, bakit patuloy na kinikilig ang mga tao sa ganitong klaseng balita? Ayon kay Sofronio, malaking parte ng kanyang singing career ang It's Showtime at ang segment nitong Tawag ng Tanghalan kung saan tatlong beses siyang sumali. Ibinahagi rin niya kung paano siya nagsimulang mag-audition sa The Voice U S A bilang representante ng New York, bago nagdesisyon na irepresenta ang Pilipinas. Bakit mahalaga ang pagdadala ng sariling kultura sa isang international stage? Malaki rin daw ang naging impluwensya ng kanyang coach sa The Voice U S A na si Michael Bublé. Ani Sofronio, hindi lang magaling na mentor si Michael, kundi may malalim din itong pagmamahal sa Pilipinas. Ikinuwento niya na may kaibigan at dating nakarelasyon si Michael na isang Filipina. Sa tingin mo, bakit nakakatuwang malaman kapag may dayuhan na nagpapakita ng pagmamahal sa ating bansa? Ang pahayag ni Sofronio ay nag-iwan ng tanong sa maraming manonood. Sino kaya ang Filipina na tinutukoy ni Michael? Binansagan niya itong diyosa na siyang nagpasiklab ng diskusyon sa social media. May netizen na nagsabing posibleng si Kristine Hermosa ang tinutukoy. Ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit mabilis kumalat ang ganitong balita online? Sa Reddit, maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon. May ilan na nagsabing matagal na nilang narinig ang chismis na ito. May nagbahagi rin na nagkakilala raw sina Michael at Kristine pagkatapos ng concert nito sa Pilipinas. Bakit kaya patuloy na naiengganyo ang mga tao sa mga lumang balitang gaya nito? Sa isang panayam noong dalawang libo at lima, nilinaw ni Michael na magkaibigan sila ni Kristine at wala silang romantic relationship. Anya, I'm a fan, but there was never anything romantic between us. Sa tingin mo, gaano kahalaga para sa mga artista na linawin ang ganitong mga issue para mapanatili ang kanilang reputasyon? Ngayon, masaya na si Kristine sa buhay may asawa niya kay Oyo Sotto, kung saan may anim silang anak. Si Michael naman ay happily married din sa Argentinian actress na si Luisana Lopilato, at may apat silang anak. Sa kabila nito, nananatili pa rin sa alaala ng fans ang kanilang rumored connection. Bakit kaya hindi madaling makalimutan ang ganitong mga chismis? Ang kwento ng diumano'y koneksyon nina Michael at Kristine ay patunay na kahit ang mga lumang chismis ay maaaring buhayin muli ng mga bagong pahayag. Isang simpleng salita mula sa isang panayam ay pwedeng magpasiklab ng malawakang diskusyon. Paano natin mababalanse ang pagiging curious sa mga chismis at ang pagrespeto sa pribadong buhay ng mga artista? Ang kwentong ito ay nagpapaalala rin kung gaano kahalaga ang pagkakaibigan at mutual respect. Bagamat walang naging relasyon sa pagitan nina Michael at Kristine, ang kanilang mga pangalan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa fans. Paano kaya natin magagamit ang ganitong kwento para mas ma-appreciate ang tunay na halaga ng pagkakaibigan? Sa huli, ang chismis na ito ay paalala na ang mga koneksyon, kahit platonic, ay maaaring magtagal kung may respeto at paghanga, gaya ng sinabi noon ni Michael.